Mga kapatid, muli tayong uh, nagbabalik sa ating channel na kung saan ay patuloy tayong mag-aral, magsaliksik ng mga salita ng Diyos na para makita natin ang katotohanan. At ngayon po, patuloy po tayong mag-review sa ating napag-aralan. Kahapon, ito ang ating napag-aralan, dalawang saksi. Ano ho? At natuklasan po natin ito sa mga nagtuturo, nangangaral, at karamihan po ang pagkaunawa nila dito sa dalawang saksi ay si Elias daw at si Moises. Ano ho? At may mga patunay nga naman na sila ang mga saksi na mangyayari sa yung tinutukoy po sa Aklat ng Pahayag. Bagamat ito ay ating nasiyasat at nakita natin, ano po ang nangyari kahapon ay medyo talagang may katagalan. Ano ho? Pasensya na po doon sa nag-comment na kung saan ay medyo parang nalito. Ano ho? Eh, ito ho, bibigyan natin ng linaw. At bibigyan natin ito ng series para mabaybay natin ang mga bawat pangyayari. Kaya ho ito, bibigyan ko lang po kayo ng uh, mga previews na dapat natin makita na hindi po talaga si Elias o si Moises ang tinutukoy na dalawang saksi. Bagamat marami nagtuturo, no? Pero dito patuloy tayong saliksikin natin. Kaya nga ang natuklasan natin kahapon ay hindi iyon ang dapat nating unawain. So review lang po tayo, no? At ganito yung mababasa po natin sa kasulatan na katulad nga po ni Moises at ni Elias ay ganito po. Basahin natin dito sa Mateo chapter seventeen verse four. Ano po sinasabi po dito? At sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, Panginoon, mabuti sa atin ang tayo'y dumito. Kung ibig mo, ay gagawa ako rito ng tatlong tabernakulo. Isa sa iyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. So dito nagpapakita sa bagong tipan na yung mga ginagawa ni Moises ay daw ang mangyayari sa hinaharap pagdating po ng uh, kapighatian, na sila daw yung mangangaral ng Ebanghelyo. Kasi muling ipapangaral ang Ebanghelyo. Totoo naman po yun. Bakit po? Para magkaroon pa ng mga taong ililigtas ng Diyos sa panahon ng kapighatian. Kasi hindi natin alam yung panahon ng kapighatian kasi may dalawang parte ito. Yung three and a half years na una, doon po mangangaral ng Ebanghelyo itong tinutukoy na dalawang saksi. Pero hindi po specific talaga na si Moises yun at si Elias. Kaya nga natin inaalam kung sino po talaga yung dalawang saksi. Ano po? At ngayon, doon sa natitira naman na three and a half years, yun po ang tinatawag na the Great Tribulation, matinding kapighatian. Kasi doon na po ibubuhos yung poot at galit ng Diyos sa mga sinasabi doon sa uh, pitong salot na mararanasan ng mga tao.
Nang sa ganoon, maiparanas sa kanila yung puot at galit ng Diyos sapagkat hindi sila sumampalataya at sumunod sa mga aral at turo ni Hesukristo. Ngayon, para maintindihan pa natin, ano, may sinasabi pang ganito. Kung itutuloy pa natin sa verse five para maging malinaw, no ho. At bago ko basahin yung verse five, ano ba ang ginawa ni Elias? Kasi po ito ang nai-discuss din natin kahapon sa Santiago five seventeen. Ikinukumpara ito sa mga naunang naganap sa panahon ni Elias. Sapagkat sa panahon ni Elias, ito ang ginawa niyang himala. Na kung saan ay, basahin natin, Santiago five seventeen. Si Elias ay isang taong may pagkataong gaya rin natin. At siya'y nananalangin ng buong ningas upang huwag umulan. At hindi umulan sa lupa sa loob ng tatlong taon at anim na buwan. So dito tumutukoy din po, merong significant na merong tatlong taon at kalahati. Hindi naman umulan yun. Ano ho? Sapagkat sa panahon din naman po ng tribulation, mayroong tinatawag din na three and a half years. Ang tawag naman po doon ay binibigyan pa nga ng pagkakataon na nangangaral sila. Pero dito po sa ginawang himala ni Elias ay hindi naman nagpaulan. Ibig sabihin, mayroong taggutom diyan na nagaganap. Dapat na ninyo malaman. So may kahirapan. Ano ho? Ngayon, ganun din po na kung saan ay parang ikinukumpara nila. Pero dapat nating malaman sa panahon ng The Great Tribulation, si Kristo po ang mamamahala sa bagay na yan. Kaya nga po kukuha si Kristo ng mga banal na para ipangaral ang Ebanghelyo sa panahon na yan. Ngayon, do sa pitong taong kapighatian, nakita natin yung nauunang three and a half years, doon po magkakaroon ng pagkabuhay ng mga banal para ipangaral ang Ebanghelyo. Yung mga ngaral doon, yung mga pinabanal. Tandaan po ninyo. Yan ay mababasa po natin sa Pahayag twenty verse five to six. At hindi ko na ho babasahin yon. At dito, pinapakita lang natin na para makita natin na yung dalawang saksing iyon ay hindi si Elias ang tinutukoy o si Moises. Tingnan po ninyo. Balikan natin yung Mateo seventeen five. Sabi po dito, samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila. At narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, ito ang sinisita kong anak na siya kung kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Ngayon, sino ba ang pakikinggan natin? Kung babalikan natin yung verse four, si Elias ba o si Moises? Kasi nga si Pedro, ganito ang kanyang kaisipan. Sabi ni Pedro at sinabi kay Jesus, Panginoon, mabuti pa sa atin ang tayo'y dum- dumito kung ibig mo. At gagawa ako rito ng tatlong tabernakulo, isa sa iyo at isa kay Moises at isa kay Elias. Ngayon, nakita natin dito, no, kung kinakausap po sa pang meron tong na, naganap at nangyari nung nananalangin sila sa bundok kasama sina Pedro, Juan at Santiago sa panahon na yan. Kung alam po ninyo ano ho ang nangyari at naganap dito, merong conversation dito. Nang iniisip ng mga alagad na ito ay may mga bagay na para mag, ano, makita ninyo bakit sinabi doon sa verse five na si Kristo ang sundin. Parang may pinapakita dito ho, hindi ho sa kay Elias at kay Moises yung gustong mangyari. Kundi, kung makita natin dito, kung alam natin kung anong ginawa ni Moises sa panahon niya. Alam din na natin na ganap ang panahon ni Elias sa panahon niya. Pero sa panahon po ni Kristo, kaya doon sa verse five, kaya sinasabi sa mga alagad, yung kanyang kinalulugdang anak ang pakikinggan natin, hindi yung mga bagay na himala na ginawa ni Moises o ni Elias, kundi yung gagawin ni Kristo sa panahon ng seven years tribulation. So hindi po ang magkakaroon po ng kaisipan ninyo na hindi po tumutukoy ito sa dalawang saksi na si Moises at si Elias. So hindi po ito. Malinaw po ba? Kaya dapat niyong malaman ang mga bagay na ito ay katuparan na magaganap kay Kristo Jesus, hindi po kay Moises at kay Elias. Ngayon, ang tinutukoy na pinabanal ni Kristo, yung mga sumusunod at sumasampalataya sa Kanya, yun ang magiging saksi. Dapat niyong malaman yung mga nakasaksi. Unang-una yung mga banal, yung mga sumusunod kay Jesucristo. Kaya nga sabi ni Jesucristo, bagamat hindi mo nakita si Kristo, pero sumasampalataya ka sa Kanya at sumusunod, siyempre alam mong ikaw ay tagasunod ni Kristo. Maaring makakasama ka sa panahon ng pagkabuhay na muli para ipangaral ang Ebanghelyo sa panahon nila. Yun ang tungkulin ng mga banal na sumusunod kay Kristo. Dapat niyong malaman. So ibig sabihin po, dito sa, sa ating pinag-aaralan na dalawang saksi ay hindi yan tumutukoy kay Elias at kay Moises. So yan, bibigyan ko po yan ng magandang talakayan para makikita natin yung tinatawag na dalawang puno ng olibo. No, i-discuss ko sa inyo ng details at yung sinasabi ng dalawang kandelero ayon po sa ating babasahin dito po sa aklat ng um, Apokalipsis, no? Puntahan po natin. At dito natin makikita. Puntahan lang natin. Ano? Sabi dito, pahayag four, eleven four, ang dalawang saksing ito ay ang dalawang punong olibo at ang dalawang ilawan sa harap ng Panginoon ng buong mundo. Ano ho? So ayan, basahin pa natin sa ibang salin para maintindihan ano ba sinasabi dito. At iyan ang bibigyan natin ng diin. Ano ho? Kaya kaya ho ako'y nagkakaroon ng mga live para mai-discuss natin doon sa mga nakakaalam at mai-correct natin kung tama ba sila. E ngayon, na-discuss natin ay hindi pala tumutukoy ito kay Elias at kay Moises. O ngayon, patuloy natin basahin ito para makita natin ang mapapag-aralan natin sa susunod. Ang mga ito'y ang dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon. So ibig sabihin, may dalawang punong olibo, may dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon. So dito makikita natin sino-sino ba ito, itong dalawang punong olibo. At mayroong tinatawag ding dalawang kandelero. At yan po ang ating bibigyan ng discussion, kaya huwag kayong mawawala kasi series po ito. At ito yung ating isusunod na malaman sino yung dalawang punong olibo at sino yung dalawang kandelero na tinutukoy dito sa aklat ng Apokalipsis, sa aklat ng Revelation o aklat ng Pahayag. So okay po, kung sana kung naget po ninyo ang mga bagay na ito, ay pwede makahingi ng like at subscribe sa inyo para pagpatuloy nating pag-aralan yung dalawang punong olibo at dalawang kandelero. Kasi yung ating natuklasan dito na dalawang saksi ay hindi pala tumutukoy ito kay Elias at kay Moises, kundi yung sinasabi po ng Ama na si Kristo ang dapat nating pakinggan at siya po ang magpapahayag sa atin ng katotohanan. Okay? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Sana magkita-kita tayo uli mamaya sa live kung loloobin ng Panginoon ay makijoin po kayo maging sa Google Meet. Kung may mga tanong kayo at gusto natin matuklas, doon natin pag-usapan. Ano po? So salamat po. Pagpalain po kayong lahat. Hanggang sa muli po.